And,
Ayun na. Okay lang yan.
Nice.
Sabi may ganyan.
hmm?
Yung background
May,
Talaga, bumaba.
yan, back.
may, ha may harang.
Bumababa talaga.
Bababa?
Ooh.
Uy.
<laughs> Mamaya, dito na tayo.
Bumababa.
Mamaya nasa amin.
Oo, teka lang, ano ba?
Yan na, ginagalaw na. Ay, tulong!
Ayun na, ginagalaw na si Jericho.
Uy, Jericho.
Uy.
So, dahil sahod, mamaya, bukas, o kung sasagarin ng ano ba,
Oo.
Sana today.
Sunday, <laughs>
Hindi na sasagalin.
Oo.
Sunday yan, walang pasok eh.
Gusto na magkasahod.
ano, ang topic natin, ang unang sahod nyo.
Uy, na Sunday.
Yung sahod.
Sige, sige. O, sige.
Pero muna.
Ah, kaya pala yun yung topic.
Ano daw, ano daw, bin, ano, ano, ano ba yan? Anong binili sa unang sahod?
<laughs> Ano ba?
Pwede.
Basta, basta, ano.
Ah, sige, ano bang context?
Unang sahod, literal.
Hindi, ano nga meron dun?
Ano meron?
Magkano?
Anong, hindi.
<laughs>
O sige, alam ko
Magkano? <laughs>
Ay, grabe.
naman yung sahod mo eh.
Alam mo yung sahod mo, laki na rin.
Oh, hindi, okay lang. Oo nga.
Hoy!
Anong binili mo sa three hundred ninety-six K?
Hoy! Si sir, hindi daw kasya.
Ayan. Sakto. Ah.
Anong binili mo?
Eh, pero sa ano ba? Sa, tanga, kala naman talaga totoo yung three ninety-six K.
Hindi, hindi.
<laughs> Maniwala yung mga yan, no?
Sige, hypothetically, totoo nga.
Ano una kong bibilin? Ah, hindi ako, practic, practic, ano, hindi, practical ako eh.
Pero seryoso, seryoso yung topic, yung...
Babayaran ko lahat ng bills ng magulang ko.
Hmm.
Hmm, lahat na yon three ninety-six.
Pero recurring ang bills.
Hindi, yun nga eh.
Yung for the month lang.
Eh, I mean talagang ano, matik yun.
Well, for- lifetime daw, lifetime.
Matik, kung, kung three ninety-six K, ako na bahala sa lahat.
Eh, pero di ba tip sa, ano mo, yung, ano yung ginawa mo sa first sahod mo talaga?
Wow.
Yung, ano ba yung
Hindi, like, sa, dito ba sa,
Yan, bumababa.
pinaka, unang kinasahod mo talaga?
Oo.
yung pandemic, nagkaroon ako parang sideline.
Ano ba parang counted sa first sahod? Eh, di, di dapat ano, full-time job.
Buo yun eh.
O, hindi, pero para klaro. Kasi yung sideline yun eh.
Hmm.
Full time,
Sige, let's say full-time.
alam mo, wala ako masyadong, hindi, alam ko wala akong binili nung first time ko eh. Kasi yun yung time na lost na lost ako. So, hindi ko alam anong gusto kong bilhin.
Hmm.
Really?
Oo na, nung two years ago.
Pero ano, hindi mo inuna yung sarili mo talaga na ano.
Hindi, kasi yun yung time na medyo,
Yan ba yung nakakuha ng pabuya?
Ay, shit.
ha?
<laughs> Yung kasama natin sana, nagko-comment na lang.
Yan, sige.
Ah.
Hindi, ano, yun yung time na kuripot pa ako eh. Hindi ako pala bili ng kahit ano.
Hmm.
Ano na ginagawa mo?
So, wala, iniipon ko lang lahat yun.
Grabe, pino-float na yung pera.
Wini-withdraw mo, tapos nilalagay mo dun sa poste niya, may kawayan.
Grabe.
Hindi, ano, ano,
Ay, kawain
<laughs>
barya-barya lang yun eh.
ng puta.
Hindi, meron yun.
Ah, pwede bang bills lang?
Yung inanay.
Oh, yun nga, yung mga inaan.
Ay, ay malala eh.
Bumili ng bahay si Jericho, three ninety-six.
Yung ganun ba, hindi ba nababalik yun? Yung parang sa U S?
Ah, kaila, may ano raw, may certain percentage dapat na natira dun sa mismong paper bill. Parang
Hmm.
Eh, gra-
three-fourths ata o one half ng paper bill.
pa, eh di parang, yung kay ate parang nadurog.
Saka dapat kita yung cereal. Yun. Kaya wala na siya magagawa doon.
Hmm.
Yun.
Oh, wala talaga.
So, wala talagang binili.
Ikaw wala ka?
Wala.
Hindi.
Pero naalala ko, nilibre ko pamilya ko nun.
Ah, so libre.
Ah, family
Ba't kami
O more of, the, more of ano ko eh,
ma- family man.
family man, pwede na mag-start ng family.
practicality na ako.
Pwede ka na mag-start ng pamilya niyan.
Hindi ako bumibili ng gamit.
Kasi <laughs> family first ka pala eh.
Eh, di naman. Parang gusto ko lang yung feeling na kaya ko na.
Nagbuo ng pamilya natin.
Hmm.
<laughs> Unang sahod, bumuo ng pamilya eh.
Ikaw? Ito first job mo?
<laughs> Ha?
Ito first job mo, no?
Full time. Pero nag-ano ako, nag...
Sa full.
Full time.
Nag-ano ako.
So, hindi, yung kino-consider mong unang sahod dun sa part-time, ah, sa freelance mo, gano'n.
Oo, one month yun eh. Buo ko nakuha yun eh.
Oo.
Buong buo. No tax.
Oo, buong buo yun.
Anong una mo binili? Anong una mo binili?
Kotse.
Hindi ko maalala eh.
Hot Wheels.
Kotse, ang laki.
Kaya hindi ko maalala.
Hot Wheels, Hot Wheels.
Either regalo kay <laughs> pang sarili ko.
Grabe.
Mm.
Basta within that month lang.
Girlfriend man.
Kasi twice yun, di
Man,
<laughs>
ba?
ay, may ganun ba?
Yun na.
Pero ano yun, talagang sahod na may payslip, gano'n. O ano lang yun, yung fee.
Wala, parang Gcash, Gcash nga lang sa akin.
Talent fee. Ah.
Buo eh.
Pero yun talaga yung tinuturing mo unang sahod.
Oo.
Eh sa full-time mong sahod.
Full time.
Yung ano yun, syempre one grabe.
Wala, nag-ipon pa ako nun. Nag-iipon pa ako. Kasi nagastos ko na yung buo ko nakuha eh.
Ipon man. Puta.
<laughs> Ay, hindi, hindi nagkakalayo yung date nung ano.
<laughs> Kaya nag-ipon. Hindi, kasi January yun, tapos Feb ako
Ma- magkano?
Dire-diretso.
nag, nag-start dito eh.
Ah, okay. So, parang tuloy-tuloy lang yung sahod mo.
Ah.
Grabe. Grind is real, no?
Uh, titi- hindi titigil ang pagpasok ng pera dapat.
Grind is <laughs>
<laughs> Legal, oo, legal.
Basta legal. Yun ang, basta, basta, basta legal.
Ayun lang.
Pero is, uy, ano
<laughs>
Ayun lang.
ayun lang. Ano ayun lang, saan ka ba nagtatrabaho?
Ba't ka nag-react? Ba't ka nag-react?
Saan ka ba nagtatrabaho?
Ah.
Ha?
Si Jericho. Parang nag-react ka dun.
Hindi, joke lang yun. Wala,
Ah,
May ginagawang
wala.
ano ba?
illegal na to eh.
Sa akin,
Eh, ikaw, Benz.
Bumili ng Corolla.
ginawa ko.
<laughs>
Ayun yun.
Hindi, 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 hindi. Late pa yun. Hindi, late pa yun.
Laki mo ng sweldo niya nun. Corolla agad.
Eh, ano naman yun eh, month, monthly basis naman yun eh.
<laughs> Ilalabas ko ba yung episode na yun? Parang sa ng kotse.
Pwede. O, ba't hindi? Hindi naman.
O, sige, next time.
Hmm.
Ano yun? Anong kotse?
Yung sa outing.
Wala ka noon.
Ah, wow.
Oh, di pa, di pa.
Hindi ko yung nilalabas kasi nga may involved na personalities doon.
Ay, uncensored, nilalabas mo.
Mm.
Hindi. Siyempre, ibiblip ko pero yung mismong kwento.
I-blip na lang. Ah, okay lang yun.
Ah, akala ko damay, pati yung atin, tapos tayo.
Okay lang yung ano.
<laughs>
<laughs> Hindi.
<laughs> Okay lang ilabas yung kwento. Pero yun, ah, first sweldo. Well, first full-time job ko, nangyari nung pagka-graduate ko lang.
Kotse.
Hmm.
Ang tinanong sa akin, Lens, may trabaho ka na. Parang two weeks after graduation.
Hmm.
Sabi ko, wala. Sabi mo, sige.
Si Vince, hindi unang-unang sahod eh. Unang ano, ex- job experience na rin.
<laughs> Oh, unang job experience na rin. Kasi hindi, pero, pro freelance before. Kahit nung, ano ba yun, high school, ay high school tuloy.
Hmm.
Oo, oh, parang gano'n na nga. Parang basta ever since, ang racket lang, photo, or, uy,
Bumili ng, uy! Gago,
Galing yun.
wow, nag-shake tayo, nag-shake tayo.
gumagalaw. Earthquake, earthquake.
Pero yung first job na to, dito lang din sa B G C.
Ah, yan yan.
Sa,
Bibili siya ng ano, small body.
hindi, ang kulit, hindi pa nga yun.
<laughs>
Parang bobo.
Nangunguna ka eh.
Ano sa may kwento ko? Mawala tuloy ako.
B G C.
Ah, yun, B G C.
Basta, pasok ko sa B G C, tuwan-tuwa pa ako. May ano na ako, may motor na ako nun eh.
Ito ka na, steady ka na.
<laughs> Oo, oh, actually, hindi naman di, this aesthetic, pero yung job, trabaho ko B G C. Kasi nung college, yun yung parang ni-aim namin na maging trabaho namin na
Mm.
Hmm.
workplace. Tuwa ako, ah, ayos to ah. Hindi ko na disclose. Basta, basta trabaho ko parang ganito rin. Ano, taga-video, taga-photo. Tapos for yung...
Livelyhan mo yung kwento, parang ang lungkot eh.
Hindi, nalungkot siya sa nangyari, sir.
Ang lungkot. Wala, nakakagising ko lang kasi.
<laughs> Nalungkot eh.
Basta ang, ano doon, ang pinaka ano, kakagising ko lang kasi.
Nalungkot eh. Akala niya masaya magtrabaho sa B G C eh.
<laughs> Hindi.
Ah, wait.
Hindi talaga eh.
Teka, buuin natin. Yung unang sahod mo, ang pinambili mo, ang binili mo dun, yung motor? Hindi.
Hindi.
Meron na, existing na.
Eh, may existing na eh. Ginugulo kasi ang kwento eh.
Grabe! May motor na siya tsaka sasakyan that time.
Oo, mayaman ako Neil, hindi ko marinig. Hindi.
<laughs>
May motor na ako previously. Pero yung ginawa ko talaga sa sweldo ko, kasi yung swelduhan doon, hindi siya yung fifteen thirty.
Ah.
Parang kumbaga, let's say October, first three days, ano, nag, automatic na, andun na yung sweldo mo.
Hmm.
Pare mo withdraw lahat or whatever. Basta babudget ko yung pera ko doon eh. Yung kung anong ginawa ko doon sa pera na yun. To be honest, ano maalala eh, pero alam ko, withdraw ko lahat. Tapos nilagay ko siya sa isang table, pinicture ko. Tapos parang mukha siya pang ano eh, pang na pera eh.
Grabe, nag-flex pala to sa mga...
<laughs>
Ebidensya, no?
Ito pala yung mga tipong tao nag-flex sa My Day eh.
Parang ebidensya, parang naka, pag nahanap, pag nahanap ko yung picture, sisend ko kay Sir Toby.
Ebidensya.
Nag-flex pala to sa My Day eh.
Nasa kabe, hindi naman pang flex,
Ka.
Flex ka ha.
sabi ko shit. Kasi, kasi nakakatuwa eh. First sweldo ko, tapos ganun kalaking amount.
Hmm.
Nakalatag ng ganun.
So, three hundred, ano, ninety-six K.
Hindi naman three hundred. three hundred, hindi, hindi naman.
five hundred.
Basta,
Hindi naman.
Hindi naman.
<laughs> Hindi naman.
basta ganun. Kasi nakaganon siya.
Oh, seven fifty naman.
Pero kung anong ginastos ko, barbecue yata yung unang kina, binili ko dun eh.
seven fifty.
Barbecue.
Barbecuean, binili mo?
Hindi, pwede ako maman.
Bumili siya ng barbecue para sa girlfriend niya.
Grabe naman pagmamahal yan.
<laughs>
Yun malapit dun sa ano, burger machine, binili mo na yun.
Ha? Hindi, hindi, hindi sa akin yun.
<laughs>
Binili niya rin yung ukay-ukay dun.
<laughs> Anong okay, okay, meron ba ron? Hindi, basta, ano ba yun? More on ano lang. Wala masyadong big purchase yata that, that time, ha?
Hmm.
That time.
Mm.
Pero basically, parang naipon ko rin at naubos ko rin lahat sa uh, five months ko pagtatrabaho. Hindi ah.
Sino ba naman yung una sahod boy pa rin hanggang ngayon?
Alam mo, ganun ko katibay mag-spend, ay mag, ano, mag-save.
<laughs>
Pero either way,
Pero actually, ang ganda nun, no? Yung kapag unang sahod mo, natabi mo yung unang sanlibo mo.
hmm,
Hmm.
Tapos di mo gagastusin.
lucky yun, parang luck. Parang luck yun eh. Pero parang, parang sa mga business.
Nasa wallet mo lang siya.
Or yung, di ba parang sa business, yung, yung one thousand sa ano, desk nila.
Hirap nun. Hirap nun.
Tayo na kahit ano.
Paano pag emergency, no? Hindi, hindi pwede to.
Hindi. Oh.
<laughs>
Hindi.
Pag na-hold up ka, no?
Do or die ka na, no? Akin na yan!
Ah, yan!
Ano pa?
Isang libo.
Ayun. Pero yun lang naman. Kayo, sir.
Actually, wala akong alaala.
Grabe.
Pwede ba yun?
Oo.
Kumpanya yata yung binili ni sir.
Mm.
<laughs> Kumpanya ko.
Startup.
Kumpanya eh.
Ito, itong kumpanya.
May, may-ari ng burger machine.
Hindi, pero for sure, yellow cab yun.
Yellow cab?
Andy Pizza.
Yellow cab yun. Ano, libre din ng ano, pagkain.
Yan ang yellow cab.
Dinner.
Yabang ni sir.
Ganun.
Branch pala yung binili niya.
Uh, shoutout sa may mga P S five dyan kahit ano, wala nang time.
Yellow Cab Ranch.
Unang sahod, P S five.
Ayun ako.
Ang laki.
Unang sahod,
Mm.
Ang unang sahod talaga, dapat bibili kayo ng brief kulay blue.
unang sahod ng ngayong month.
May bumoboses kaso hindi maitatag.
Matatag.
Uh.
Wala pa Facebook.
Sabihin ko lang yung buong pangalan. Yellow Cab din. Kasi yung ano, yung stereotype talaga dati na pag ano, sinabi mong Yellow Cab, uy, big time na manlibre.
Yellow Cab.
Ah, ay, oo, parang
Oh, may, may time nga na gano'n.
Ngayon kasi Yellow Cab parang ano na, lahat sa pizza.
ganun pa dati, no?
<laughs>
<laughs> Ganun sa sa pizza, parang Pizza Hut naman.
Nawala eh. Nawala, nawala eh.
Ah, pizza. Oo.
Parang ganun level naman.
Yung sa isa kong episode na pinablish, yung ano, magic nga nung unang sahod.
Nalungkot eh.
Pag kakarampot yung kinikita mo, tas bumili ka kunwari, or nanlibre ka ng Yellow Cab na meal. Ganun. Parang every ano,
Yun, no? Tapang sweldo. Mm.
Hmm.
Sweldo reveal daw.
Sweldo reveal na. Si
Sweldo reveal.
usog, usog, usog.
Jericho, three ninety-six daw eh.
Pasok, pasok.
three
Every ano,
Uy, King, dito ka.
ninety-six K.
every cent counts na ano.
Kantong ka na lang daw sa kanya.
Wait lang, ano kwento pa, sir? Ano yan?
Nung unang libre ko nga nung Yellow Cab, yung kwento ko na yun kay King. Every cent counts na parang ang sarap-sarap kasi nga. First time mo man libre ng libo.
In-earn mo Mm. O, totoo.
Hmm.
Oo. Eh ngayon, parang kahit kayang-kaya mo nang bumili na home trip mo, bili akong Yellow Cab. Tapos pag kinain mo yung same flavor ng pizza, parang wala nang magic.
Pero,
Wala na.
Kasi kaya mo na eh.
kaya nga, nasarap daw, ano. Hmm.
Hmm.
Sarap nga daw balikan yung unang time mo, di ba?
So, eh,